Welcome and magandang araw po sa lahat ng nakikinig ng mensaheng ito. Nawa po ang aking panalangin sa mga oras na ito na kayo po ay puspusin ng banal na Espiritu at sa ating pong pag-aaral patungkol sa panalangin na itinuro ni Jesus, tayo po ay nag-i-enjoy at alalahanin natin kung sino tayo, siya ang ating Ama na nasa langit at ang kanyang kalooban at ang hindi ang ating kalooban ang siyang matupad. Ang kanyang pangalan ay banal at pangalan sa lahat ng ngalan at meron tayong karapatang tawagin siya. At sa tuwing tatawag tayo sa ating Panginoon, siya ay laging nariyan para magdinig sa ating mga panalangin. At tayo ay humihingi ng kapatawaran sa ating mga kasalanan sapagkat naniniwala tayo na tayo ay pinatawad na ni Jesus. At gayon na lamang din ang ating pagpapatawad sa iba. Sa ating pong pagpapatuloy at nasa huling parte na po tayo ng ating pag-aaral patungkol sa salita ng Diyos. Ang title po ng ating mensahe ay Labanan ang Diyablo at Magpasakop sa Diyos. Ang teksto ay makikita sa Matthew chapter 6 verse 9 to 11, 15 at meron akong supporting verse na makikita po sa James chapter 1 verse 2 to 4, 13 and 14. Sa English po ng title natin is Submit to God and Resist Evil. Bakit kailangan nating humingi ng kapatawaran sa ating mga kasalanan tulad ng pattern na ibinigay sa atin ni Jesus? Alam po natin na ang kasalanan ay may malaking epekto sa ating relasyon sa Diyos at sa tao sapagkat ang Diyos ay banal at kailangan natin ng humingi ng kapatawaran at reconciliation sa ating Panginoon. Gayon din sa pagpapatawad ng Panginoon sa napakalaki nating kasalanan, ito ay ina-apply natin sa iba na nagkasala sa atin. Alalahanin natin na pinatawad na tayo ng Diyos sa pamagitan ni Jesus na siyang nagtapos ng lahat ng ating kasalanan doon sa krus ng Kalbaryo.
Kaya dapat rin na tayo ay magpatawad sa mga taong nakapanakit sa ating mga puso, nakasakit sa ating mga damdamin. Nawa bigyan kayo ng biyaya ng Diyos para yakapin, intindihin at ipaubaya na lamang sa Diyos ang lahat, mga kapatid. Sapagkat ang Diyos ay tinitingnan tayo kay Kristo na siyang ating tinanggap. Ngayon sa ating pagpapatuloy, ano naman ang katuruan patungkol sa tukso? Sinabi ng Panginoon na huwag mo kami o isadya mo kami sa mga tukso. Mga kapatid, ang tukso po ay hindi galing sa Diyos. Ngunit ang pagsubok o testing ay pamamaraan ng Panginoon upang subukin tayo sa ating pananampalataya. Ang tukso po ay galing sa ating sariling desire sa makasalanan nating pagnanais. Ito ay ginagamit ni Satanas upang makita ang ating worst sa ating buhay. Kaya nilulubos ni Satanas na tuksohin tayo para makita ang evil side natin, kung gaano tayo, kung mayroon ba tayong pinagbago o hindi. Ngunit muli, ang tukso po ay hindi galing sa Diyos. Ang pagsubok ay galing sa Diyos upang subukin ang ating pananampalataya. Tulad na lamang ng halimbawa ng buhay ni Abraham sa paghahandog ng kanyang nag-iisang anak. Ito ay paraan ng Panginoon upang tiyakin kung gaano na ba kalakas ang kanyang pananampalataya at upang patatagin pa at mas lalong makilala ni Abraham ang Panginoon sa kanyang buhay. Maari po ngayon sa inyong pakikinig ng mensaheng ito, kayo ay nasa isang pagsubok, maaring sa pinansyal, maaring pagsubok sa problema sa tahanan, pagsubok sa simbahan o personal issue. Ngunit kung ito ay mapagtatagumpayan ninyo sa pamagitan ng iyong pananampalataya, ang Diyos ay maluluwalhati at makikita niyang kayo ay matatag na isang mga anak ng Diyos. Ngunit kung kayo naman ngayon ay nasa isang malaking pagsubok ng tentasyon, ang aking panalangin, mga kapatid, na mapagtagumpayan ninyo ang mga bagay na ito sa tulong ng ating Panginoon. Ano nga ba ang tukso sa mga anak ng Diyos?
At bakit hindi tayo lumalago sa ating buhay bilang isang Kristiyano? Una, mga kapatid, alalahanin natin na tayo ay nasa isang seryosong pakikipagbaka, pakikipaglaban sa dyablo, sa espiritual na mundo. Ang ating kaaway ay gagawin ang lahat ng kaparaanan upang tayo ay matukso, madaya, manghina, at higit sa lahat, matalo sa isang labanan. Ang buhay Kristiyano ay isang pakikipagbaka sa araw-araw, pakikipagbaka sa ating kaisipan, pakikipagbaka sa sanlibutan, pakikipagbaka sa relasyon sa tao. Gusto mo bang mahulog sa tentasyon ng dyablo, sa kanyang trap sa iyong buhay? Ang gawain ng dyablo ay hayaan niya tayong mabuksan ang ating pisikal na mata sa pamagitan ng pag-aakit sa mga bagay na napakaganda, katulad ng material, pisikal, pera, at maaring ang tagumpay ng mundo na wala ang Diyos. Ang tentasyon po ay laging napakaganda sa paningin. Walang tentasyon na hindi maganda sa paningin, sapagkat ang tao ay madaling madaya sa mga bagay na kanyang nakikita. Ang aking panalangin na kayo po ay hindi madaya sa mga bagay na nakikita at sinasabi ng iba sa atin. Maaring meron tayong narinig na hindi maganda sa ating pandinig, ngunit kung lubos natin itong sisiya sa atin, ito po ay nagdudulot sa atin ng mabuting bagay o nagbibigay ng kasamaan ng pag-iisip o sama ng loob. Madalas po ang tukso ay pagnanasa o pagkagustuhan ng mas higit pa sa ating pangangailangan. Alam niyo ba, mga kapatid, na sa pamagitan ng tukso, mas lalo nating dinidesire ang mga bagay na ito. Ito man ay maaring tukso sa ating pagkain, ito man ay tukso sa flesh o sa katawan, Maaaring ito ay tukso sa pera, sa babae o sa lalaki, o tukso sa makamundong bagay. At ninanais ni Satanas na maggustuhin pa natin at paulit-ulit natin itong gawin. At doon siya natutuwa. Itinatanim sa atin ng kaaway ang tukso ng kaisipan na ikumpara ang ating sarili sa iba. Bakit siya mas maganda? Bakit siya ay may pera? Bakit siya ay mas magaling? Lalo't higit sa ating mga kasamahan at kahit sa hindi mga Kristiyano na kasama. Mga kapatid, nawa mapagtagumpayan natin ang tentasyon ng mga bagay dito sa sanlibutan. Kahit si Jesus ay tinukso, alalahanin natin. Sinabi ng dyablo na gawin mong tinapay ang batong ito. Ang ibig sabihin nito ay ang tao mahulog sa pisikal na bagay. Ninais niya ang mga espiritual na bagay ay matakpan at makita lamang natin yung mga bagay na nakikita natin. Magalit ka sa iyong asawa, magkaroon ka ng inggit sa iyong kapwa, magkaroon ka ng pagnanasa na mas higit pa sa iyong gusto at sa iyong talento at kakayanan. Kahit si Satanas, tinukso si Jesus sa pamagitan ng salita. Dahil si Satanas ay binabaliktad ang salita ng Diyos. Sinasabi sa iyo ng dyablo na hindi ka na anak. Ikaw ay makasalanan. Ikaw ay madumi. At higit sa lahat, idinala si Jesus sa pinakatuktok at pinakita ang kagandahan at kaningningan ng sanlibutan upang yumukod at sumamba sa Kanya. Ikaw ba ay yuyukod at sasamba sa sanlibutang ito? Ikaw ba ay susuko at hindi na magpapatuloy sa iyong buhay Kristiyano at magpapadala sa mga bagay na naririnig mo sa iyong kapwa, sa iyong kasamahan, sa loob ng simbahan, sa iyong asawa, sa iyong mga magulang at sa mga sinasabi ng iba? Sino ang matatalo? Sino ang matutuwa? Hindi ba si Satanas? Hindi ba ikaw ang talunan dahil sa panunuksong ito?
Nais ni Satanas na takpan ang ating mata sa mga espiritual na bagay. Makita kung sino tayo, ano ang otoridad ng isang anak ng Diyos, ano ang ating kapangyarihan. Nawa sa panunukso ni Satanas, gamitin natin ang kanyang pangalan, gamitin natin ang kanyang salita. Ayaw ni Satanas na ginagabayan tayo ng Diyos at makita ang kanyang plano at mag-focus sa tao at sa ating mga kapaligiran. Point number 2, paano haharapin at mapagtagumpayan ang tukso sa buhay? Una, mga kapatid, kinakailangan na magpasakop tayo sa Diyos. Ibig sabihin, gawin natin siyang Panginoon sa ating buhay. Ang kanyang kalooban, ang kanyang dapat nating sinusunod at hindi ang ating sariling kagustuhan. Labanan natin ang dyablo. Sabi ng James 4:7-9, gamitin natin ang otoridad ng kanyang pangalan. Nung si Adan at si Eva ay natukso, bakit sila nabigo? Sapagkat hindi nila ginamit ang salita ng Diyos para sirain at iwaksi ang dyablo, sapagkat may sarili silang kagustuhan na maging tulad ng Diyos. Ang tukso po ay nariyan lamang sa ating kapaligiran. Ngunit kung ikaw ay may salita ng Diyos, mapagtatagumpayan mo ito. Nawa, meron po tayong panahon sa pagsasaliksik ng salita ng Diyos. Verse 8, tayo po ay dapat manalangin at lumapit sa Panginoon. Humingi ng kanyang patnubay at ang kanyang plano. Sabi ng Psalms 119 verse 11, I have hidden your word so that I might not sin against you, Lord. Ibig sabihin, ingatan po natin sa ating puso ang salita ng Diyos upang mapagtagumpayan natin ang ating nasa kapaligiran. Matthew 4 verse 1 to 11, tulad ng pagtatagumpay ni Jesus, mapagtatagumpayan niyo rin po ang mga tukso. Ang tukso nga po ay nandyan lamang. Sabi nga sa kanta, tukso layuan mo ako. Hindi po lalayo ang tukso. Ang tukso ay patuloy na lumalapit sa mga bagay na nakikita ng ating mata at desire ng ating puso.
Ngunit kung ikaw ay may lakas, espiritual na kalakasan, may salita ng Diyos, nagbubulay-bulay ng salita ng Diyos at nasa ilalim ng panalangin, magkakaroon ka ng katiyakan o confidence na tulad ni Jesus, mapagtatagumpayan mo rin ang salita ng Diyos o ang panunukso. Sabi ng 1 Corinthians 10 verse 13, wala pong pagsubok na dumarating sa inyo na hindi rin nararanasan ng iba. Lahat po tayo, kahit ang mga pastor, ang mga manggagawa, ang mga kabataan, kababaihan, lahat po tayo. Ngunit ang promise ng Panginoon na siya ay tapat at hindi niya ipapahintulot ang mga tuksong ito, mga pagsubok na ito na hindi natin makakaya. Sinasaad na sa halip, sa pagdating ng pagsubok, bibigyan niya kayo ng lakas upang makayanan ito at paraan upang malampasan ito. Ito ang promise ng ating buhay na Diyos. Sabi sa panalangin, huwag mo kaming hayaang matukso, kundi iligtas mo kami sa lahat ng masama. Mga kapatid, ang kasamaan ay patuloy na riyan sa ating kapaligiran. Ngunit ikaw ba ay magpapadaya? Ikaw ba ay magpapadala? Ikaw ba ay mahuhulog sa trap o kumunoy ng mga tuksong ito? Conclusion po, pagbulay-bulayan po natin ang buhay ni Job sa kanyang buhay, kung paano siya sinubok, tinukso, kinutya, at kung paano siya naiwang mag-isa sa gitna ng lahat ng mga bagay na ito. Si Jacob ay patuloy na sumamba at nanalangin at nagpuri sa Panginoon sapagkat sinabi sa Job 23 verse 10, ngunit alam ng Diyos ang bawat hakbang. Kapag sinusubok niya, lalabas ang kadalisayan tulad ng isang ginto. Sa mga pagsubok na dumarating sa ating buhay, mga kapatid, tayo ay naging isang ginto na kumikinang. Kung tunay nga ang ating pananampalataya, mapagtatagumpayan natin ang lahat ng ito.
Muli, ang Diyos ay tunay na tapat at kahit pa ako ay maraming pagkakamali, madalas, sa totoo lamang, ay nahuhulog sa mga tukso, sa isip, sa salita at sa aking gawa. Subalit, kung ako ay titingin sa Kanya, kay Hesukristo, sa Kanyang kamatayan at muling pagkabuhay, ako ay naniniwala na Siya ang aking Panginoon. Kaya naman ako ay magpapasakop sa Kanya. Siya ay magpapadala sa akin ng kalakasan upang malagpasan at labanan ang lahat ng mga tukso. Muli, marami pong salamat at nawa kayo po ay may panahon upang labanan ang mga tentasyon at patuloy po nating hilingin sa Diyos na siya ang sumakop sa ating mga buhay at sa anumang desisyon at parte ng ating buhay, nawa siya ang mabigyan ng parangal. God bless you.